Ako man, pagdating sa mga mahirap, ah, pagdating sa mga mahirap, nasasaktan ako pagka binabatikos yung mga programa para sa kanila. Dahil dyan ako galing eh. Dyan ako galing sa pagiging mahirap. Yung walang makain sa isang araw. Naranasan ko yun. Kaya ako, ano mang narating ko, ano mang pera, anong halaga ang na, na, nakamtan ko sa buhay, hindi mahalaga para sa akin yan. Ang importante, makatulong ako sa taong bayan, makatulong ako sa kapwa ko. And I'm willing na maging mahirap ako para lang masamahan ko yung mga mahirap na tao. Hindi, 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 hindi ako, hindi ako, ah, uh, na, tag, greedy person na itatago ko yung yaman ko. Pag namatay ako, hindi ko madadala yan. Hindi, we, we came to this world naked and we will depart alone and naked. Wala tayong madadala. Iiwanan natin lahat yan. Sayang yung pera o kayamanan mo na nakatago lang sa, sa bahay mo, sa bangko, kung hindi mo tinutulong sa kapwa mo. Pag namatay ka, iiwanan mo lang yun. Dapat tayo, dapat ma-realize natin lahat yan. Yung mga politiko, yung mga politiko na nags, nagsiservisyo na kumukontra palagi sa magandang uh, advocacy, sa magandang uh, programa para sa mga mahihirap, tumigil na kayo sa pagsiservisyo. Wala kayong kwenta para sa taong bayan. Ipaglalaban ko ang karapatan ng mga mahirap na tao kasi hindi ko lang sabihin yung mga tinutulong ko sa taong bayan, Mister President, but lahat sana, and I'm praying to God na lahat ng mga mayaman, lahat na may pera, ang pag-ambag tayo, kusang ka- kawang gawa na lang tayo, tulungan natin yung mga mahirap. Bigay tayo kung ano yung mga tulong na dapat magawa natin. Yung pera natin, hindi yan natin madala sa libingan. We will depart alone. That's it. That's it, Mister President. Thank you.